Ganda siguro ng ano dyan, kamote ano. Malaboy lupa eh.
Oo. Basal na basal yung lupa eh.
Ah.
Ay, naalala ko nga pa yung napakalaking kamote nung araw. Yung nahukay namin dati.
Kailan?
Opo, napakalaki. Nung araw, nung buhay pa yung mga lolo namin.
Ah.
Kasi laki ng bahay, yung kamote.
Ay, napakalaki namang kamote no.
Oo.
Abay parang yung ano, naalala ko din, kailan lang ah, bumili yung misis ko ng kaldero.
Hmm.
Ay mas malaki pa sa bahay. Kalderong nabili.
Napakalaki. Ulitan mo na may kaldero mo.
Abay, lita mo naman yung kamote mo.
Ba't mawawasa ka?
Ay, ay, ari ko lang mag-spray eh.
Bakit?
In-spray ko yung sitawan ko at matindi insekto. Ang pinang-spray ko, Jade.
Ay!
Abay, pwede pala yung ganoon. Ipang-spray ang Jade. Ando at iniwan ko yung mga insekto.
Obra ba?
Abay, nagsipagmao, sila sila nagsuntukan eh. Nagpapatayan doon. May dalawang insekto nga bigil-bigil ang katawan. Maniwala kang matitibay sa suntukan.
Ay!
Nakabunot ka ng tatlong punong sito sa pagsusuntukan ng dalawa eh.
Ay!
Matindi ginawa suntukan daw. Ando natin yung sitawan ko, eh, umaalipugpog. Yung maputik eh, naging alikabok sa suntukan ng mga in- insekto ron.
Ay, sige, magsusuga pa ako kalabaw. Aday!
Ah.
Hindi ba ako nakita kahapon?
Bakit?
Nakabitin ako doon sa helicopter kahapon ah.
Ay, hindi, hindi, hindi kita magkikita.
Bakit?
Ay, sunong-sunong kay bulldozer eh.
Ano ginagawa niyo riyan?
Naglililong. Gabay sa mapunta.
Aba, eh, tayo tayo sumutok ko na tapakatulay.
Matulay.
Oo.
Eh baka hindi mo bra dito.
Aba, yung motor ko na to, talaga naman yung, yung leg ko, gumagano eh.
Bumaba na eh.
Sa tulay.
Sa tulay. Ay, napakatulay lang pala. Ay, ala rito ya. Ito yung arangkada pala. Hindi ko na pabasat pinihita ko si linyador itong motor na ito. Abay, arangkadang arangkada lang. Nakakalula na. one twenty nga eh. Arangkada pa lang yun.
Ay, pwede gusto niyo karera lang tayo. Napakayabang niyo palang masyado. Karera na lang. Takbo lang kay.
Higay!
Aba, eh. Aba.
Aba, eh ba, naka, baka mapahubo rin.
Mas, masusubukan mo naman tong Rosin.
Ay, kaya lang, sa isang kondisyon.
Ah, ano ang kondisyon?
Dalawang di pa lang ang layo sa finish line.
Naku po, ano?
Baba, babalik na tayong gano'n pagka nakadalawang di pa na.
Ayun.
Ay, hindi.
Ipupusta ko pati yung mga dalawang kapitbahay ko. Pagka natalo niyo ako.
Ay.
Ay, wag na. Hindi ubra ang motor ko riyan.
Hindi, hindi.
Ay, magbabaling pa.
Napakayabang niyo kasi.
Pare,
Pre.
ano ba ulam sa inyo?
Nako, eh, talangkala inulam namin pare.
Saan ka ba nanguhuli ng talangka?
Aba, eh, di dyan sa ilog namin pare. Aba, ang talangka pare dyan sa ilog namin. Abay, nakita mo, pagka tinignan mo sa layon, dumidilim yung ilalim ng layon. Pag tumingin ka sa kapasiganan, umaahon ng mga talangka, mapakatindi talangka dyan.
Napakarami naman talangka na.
Ay, matindi pare dyan.
Eh, ala sa ilog namin pare yun.
Bakit?
Matindi biya sa ilog namin.
Biya naman.
Biya, napakatindi.
Ay.
Abay, pagka namimingit nga ako rin pare, tinatago ko yung pagkain.
Eh, bakit?
Ay, kumain, nilulundag ng mga biya, ay tumatalikod pa kapag nagpapain eh.